Ilang residente po ang magsasampung araw na raw na isolated sa isang coastal barangay sa Masantol, Pampanga. Problema na raw nila ang pagkukunan ng pagkain. Kaugnay po niyan, makakausap natin sa telepono si Ginoong Bajun Lakap, isa sa mga residenteng isolated doon. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon, Mike, sa inyong lahat at saka sa mga Maki Pulido, ano, at saka sa mga taga-subaybay ng GMA7.
Maki po. Ginoong Lakap, kumusta po kayo dyan? May pagkain pa po ba? May maiinom pa pong tubig? Medyo matagal na po daw kayong isolated.
Actually, Maki, 12 days na kaming lubog mula pa noong nag-southwest monsoon na napakalakas.
Oho.
Tuloy-tuloy yung ulan hanggang ngayon. Yung paglubog namin ay dahil sa malakas na ulan at saka sa high tide.
Oho.
Sa ngayon ay nag-self-evacuate na yung mga tao, nagsisampa na sa dike dahil yung kanilang mga papag ay at saka mga higaan ay nalulubog na. Noong mga nakaraang araw ay pinagtitiyagaan nila sa loob ng bahay, pero ngayon ay dahil sa pagdagan ng tubig, sanhi ng pag-release ng Ipo Dam at saka ng Bustos Dam na yung ibang bahagi na yung dumadaan sa Hagonoy, kalupit at tumutuloy dito sa amin.
Tama po ba yung pagkakaintindi ko, Ginoong Lakap? Wala kayong ma-evacuatean na sabihin na natin eh, matino dahil lahat eh, inabot na ng tubig baha.
Sa ngayon, meron kaming evacuation center na itinayo ng mga NGO galing sa concern.
Oho.
Kaya lang, kayang i-accommodate ay yung ibang mga taong barangay ng Sagrada Pamilya lamang. Sa ibang barangay ay walang evacuation center, kaya yung mga tao ay nagsitayo lang ng mga makeshift tent, mga kumot, mga banig sa ibabaw ng dike. Doon sila natutulog, doon na kumakain at wala ring CR.
Naku.
Lubog yung mga CR namin, lubog yung mga gripo, kaya contaminated yung aming inumin tubig din.
Mhm. Yung inuming tubig po, ano? So, ano po yung mga pangunahing kailangan nyo po, lalo na po sa panahong ito?
Sa ngayon, dahil nga sa 12 araw na kaming lubog, hindi kami makapaghanap buhay at saka yung mga kabuhayan namin ay nilubog ng napakalaking tubig, ay kagyat na makakain sana kung merong gustong tumulong sa amin.
Oho.
At kung sakali ay pwede rin sigurong madagdagan ng maiinom na tubig, lalo na sa mga may bata at saka may mga matatanda.
Opo. May nagkakasakit na po ba?
Yung mga normal na sakit pag ganitong panahon, yung pagtatay ng mga bata, lagnat, at na mga sipon, ganun, ubo, ganun yung karaniwang nararanasan namin sa kalusugan ng mga taong barangay. Actually, ano kami rito, Maki?
Ano?
8 barangays kami, Kasama yung isa sa Macabebe, yung Candelaria. Isolated kami, wala kaming tulay papunta ng bayan.
Wala talagang maabot. Oho.
Oo. Sira yung daanan sa may Candelaria.
Nako.
So lubog yung Escondo, Baco, Alauli, Balibago, Bagang, Sagrada Pamilya, at saka yung Migi sa Pangkawayan.
Okay, ipapaabot po natin ano, yung inyong apela at inyong kondisyon.
Oo. Isolated kami. Isolated kami dahil wala kaming tulay papuntang bayan.
Oho.
At ang tanging daan namin ay yung papunta ng Kalumpit ay nasira yung daanan kaya hindi passable at lubog din.
O, sige po. Papaabot po natin ang inyong kondisyon, pati na rin yung inyong apela para sa tulong, lalo na po dun sa pagkain at sana po ay pati inuming tubig.
Opo.
Ano po?
Opo. Maraming salamat po sa inyo, Maki, at sa pamunuan ng GMA7. Maraming salamat sa inyo.
Maraming salamat din po sa inyo, Ginoong Lakap. Mag-iingat po kayo.